Ayun, kung saan saan tayo dinadala ni Google Map, hindi ko na alam kung saan to papunta. What's up mga sir? Good afternoon. So nandito tayo ngayon sa Pugo. Dito na ako nagsimulang mag-vlog kasi umuulan dun sa Baguio. So kakatapos lang ng Bagyo, Bagyong Carina. Kamusta kayo mga sir? Sana okay lang kayo. Dahil okay lang naman kami dito sa Baguio. So ayun, kaya tayo nandito dahil pupunta tayo sa Malasiqui. Ang gagawin natin sa Malasiqui ay kukunin na natin yung plaka natin. Ayan, so good news dahil nahanap na ni Red Motors Agoo yung plaka natin. So sa Malasiqui daw siya nailabas. Tapos na-chat ko na rin si Red Motors Malasiqui. Nandun naman daw yung plaka natin sa kanila. Nandun na daw. So kukunin na natin ngayon. Ayun, unang-una maraming salamat dun sa Red Motors Agoo, no? Sa Red Motors Agoo, shoutout sa inyo kung mapapanood nyo to. Napaka assisting nila, napakasipag nila guys, no? Kasi yung mga iba dyan, kung nalaman nilang ganun, ah, second hand pala yun, hayaan mo na. Parang, parang ganun, no? Pero sa kanila, talagang tumulong sila. Tinulungan nila ako para mahanap yung plaka natin. Ayun. So ngayon, medyo, medyo binibilisan ko na kasi alas tres na, baka magsarado na yun ng alas singko, ganyan. <laughs> Ayan, dito pa lang tayo sa Pugo. Alright, dito na tayo sa Villasis. So twenty minutes pa. At nandun na tayo. Alright, top speed oh. <laughs> one hundred. Kaya niyang mag one hundred syempre. Ayan. So kaya nga natin kukunin yung ating plaka ngayon guys, kasi meron yung nilabas ni L T O na memo this coming August one. Kapag daw nasita ka, tapos wala kang plaka yung motor mo, eh yung motor mo eh twenty twenty-three model, nilabas nung simula nung nilabas nung January one, twenty twenty-three model, eh kailangan may plaka na ka na daw. So kapag wala ka daw plaka, sisitahin ka ni L T O or hindi ko alam kung pati police guys. So yun yung bagong memo guys. Kaya kailangan nating hanapin yung ating mga plaka. Alright, so dito na tayo sa Red Motors Malasiqui. Ayan, kukunin na natin. Hello po, kukuha lang po ng plaka. Yups. Ayan yung plaka natin, oh. Malasiqui nakalagay. Yups, sa wakas.
So tara na, uwi na tayo. <laughs> Pero hindi ko muna ilalagay ito ngayon dyan. Ayun, so nakuha na natin guys. So pauwi na tayo, punta muna tayo ng season. Kapag hindi kayo yung first owner nung nakuha nyo yung motor at hindi nyo alam, hindi nyo makagilap kung saan siya nilabas, kung nasaan na yung plaka niya. Ganun yung gawin nyo guys. So punta kayo sa L T O, tapos ipa-verify nyo doon kung meron na yung plaka niya, kung saan dealer. Sabihin naman doon kung saan dealer eh. So yung sa akin, ang case nun is hindi specific kung saan mismo. So ang ginawa natin, nagtanong tayo sa Red Motors. So Red Motors daw siya nalabas, kaso hindi alam kung saan Red Motors, diba? Kaya pinahanap natin sa Red Motors Agoo. So maraming salamat ulit sa Red Motors Agoo. Napaka matulungin nila. Ayun. At ganoon ganoon lang, sana um, hindi tayo mahuli lahat or hindi tayo sitahin lahat ng L T O, no? Kung valid naman yung reason natin, kung talagang hindi nga naman natin mahanap, di ba? Ayun, kung saan saan tayo dinadala ni Google Maps, hindi ko na alam kung saan to papunta. Mamaya dinadaan na pala tayo sa expressway. <laughs> Hindi naman. Ayun. So, yun na guys. So, ayun, successful yung paghanap natin sa plaka ni T M X one two five. At masaya na ako dahil may plaka siya. Yun lang, ganun lang for today's video. At kung nagustuhan nyo tong video na to, please like and share and subscribe syempre.